Good morning guys. Sa ngayon po ay gagawa po tayo ng content sa ngayon ng tungkol doon sa tinatanong ng isa nating subscriber. Ma'am, good morning po sa iyo.
Kay Tess de Oro
Kay Ma'am Tess de Oro ng Manila.
ng Manila.
Ang tanong nyo po ay kung paano namin nagagawa ang ganito. Ano bang ibig mong sabihin ganito kaganda ang aming tanim? Thank you naman po kung gano'n na-appreciate niyo yung mga ginagawa namin. Ma'am, una-una po sa lettuce, para po maging maganda yung bulas ng ating lettuce, yung ano natin. Kailangan po yung potting mix natin is masyadong buhaghag po yung lupa, buhaghag. Then, kung tatanungin nyo po kung ano yung fertilizer namin, ang potting mix lang po namin ay cow manure, then goat manure, rice hull or carbonized rice hull. Yun lang po yung mixture namin. Minsan po pag marami kaming mini-mix, 1:1 po ang aming mixture. Pero kapag kunti-kunti lang, tansya-tansya lang. <laughs> Tansya-tansya lang po yun kasi medyo matagal-tagal na rin namin napag-aralan na rin namin yung dami ng mga mini-mix naming pataba.
Tansya-tansya.
Ayun. Then, sa isa po ninyong tanong kung anong fertilizer ang ginagamit namin, at saka insecticide.
At saka insecticide.
Wala po kaming ginagamit na insecticide sa lettuce. Wala po, organic lang po ito lahat. Dahil kami mismo po, kapag umaakyat dito, kumakain po kami, kuha lang kami dyan. Minsan nga, hindi na namin hinuhugasan, diretso kain na kaagad. Kasi kampante po kami na safe po kami sa kinakain namin. Walang fertilizer, walang insecticide.
Insecticide.
Then sa pichay po na sinasabi ninyo, ang gawa lang po namin para maiwasan yung insekto, sa gabi po magtingin kami dahil ang mga snail gabi po lumalabas. Tirisin po namin isa-isa yon. <laughs> Isa-isa po namin pina-flashlightan, then kinukuha po tirisin. Then kung hindi po mapigilan, minsan makikita mo na lang. Araw-araw po titignan sa ano ng pichay kung mayroong uod. Tinitignan ko po yun isa-isa yung bawat puno ng pichay. Kapag may uod, tanggalin na po kaagad, tirisin. Ganun lang po kami. Wala po kaming ginagamit na insecticide. Kasi gusto po namin safe yung pagkain namin. Yun lang po ma'am, kung yun ang tanong mo.
Then shout out sa inyo sa dyan sa Manila. Ngayon po ma'am, yung pinaka ginagawa namin na potting mix, ito po yan siya. Yan.
Goat manure lang po at saka cow manure ang pinagsasama-sama namin.
Yan lang.
Ayan o. Ayan, goat manure po yan, dinurog ko. Mga bilog pa nga po. Ayan, katulad niyan. Ayan, goat manure po yan.
Wala po kaming fertilizer na nilalagay dyan na synthetic.
Minimix po namin ito. Yan po, meron po kayo, kung makikita po ninyo, meron po yung mga bilog-bilog.
Bilog-bilog dyan.
Ayan po, oh.
Yan.
Meron pong mga ipa ng palay, at saka lupa.
Opo.
And then po, pag na-harvestan po namin to, katulad po nito, ito po yung mga malalaki na to.
Papatuyuin. Next week, harvest na po yan.
Next week, i-harvest po namin yan. Ito po, oh. Yan, katulad niyan. Yan po, makikita po ninyo, yung pinagtamnan namin na to, pag na-harvest namin yan, i-stay lang namin po ng mga ilang araw yung polyethylene bag, yung lupa niya na yun dyan.
Yan, patuyuin.
Pag natuyo na, imimix po namin ulit yan. Lalagyan namin ulit ng cow manure, ng goat manure, at saka ng ipa.
Goat manure. Rice hull.
At saka rice hull, yung ipa nga ng palay.
Po.
Ipa ng palay. So, imimix po namin yan para maging buhaghag po ulit. And then, saka namin ulit tatanamnan. So, yun lang po nang yun. And then, pag mix po namin yan, tuloy-tuloy na po yan hanggang sa pag-harvest yan na lang po yan siya. Umaga at hapon, minsan kapag ka medyo maulan, hindi po nagdidilig. Pero kapag ka panahon ganito, katulad ngayon, summer na, magsa-summer na. So, mostly, ginagawa namin afternoon and morning, nagdidilig po kami. Yun lang po nang yun. <clears throat> Ganun lang po ng ganun ang ginagawa namin. So kung sa tanong ninyo ma'am, yun lang po yung maisi-share namin sa inyo. Wala po kaming ginagamit na insecticide at any na artificial fertilizer. Whole lang po kami na organic. So since dito kami sa probinsya, so may nabibilhan po kami ng mga cow manure at saka organic, iba pang organic materials.
Cow manure, goat manure.
Katulad ng ipa ng palay, and then ng goat manure. Yun lang po minimix namin. Pabalik-balik lang po yun.
Then pag nakita po namin na medyo hindi maganda yung tanim namin, magmi-mix po kami ulit ng lupa. Then dadagdagan po namin ng lupa na may kasamang pataba na goat manure at saka cow manure. Ganun lang po yun.
Yun. So, yun lang po ma'am para kay Ma'am Tess De Oro ng Metro Manila. Maraming salamat po ma'am sa pag-comment at pagtanong sa kung paano natin napapaganda yung ating mga tanim na lettuce at pechay. So actually,
Araw-araw po yung pechay, check lang sa gitna po ng ano, ng talbos ng pechay.
dito, pakita natin. Pakita natin dito.
Ma'am, kapag sa pichay po, ma'am, araw-araw po, i-check nyo lang sa gitna po mismo ng pichay.
Lalo na yung maliliit.
Kapag may uod po dyan, sungkitin nyo lang po yung uod din, pisatin. Ganon lang po yun. Para hindi na siya magdami, hindi na po magkalat sa iba. Ganon lang po yun, ma'am, ang gawa namin.
Paano naman sa maliliit? <clears throat>
Sa maliliit, tignan sa gabi, baka may snail. Pisatin ang snail.
Yan, yan.
<laughs> Yan, katulad po niyan, maliliit pa siya. Sa gabi po, flashlightan nyo kasi gabi lumalabas yung snail. Yan, baka snail po yung kumakain. Pisatin po, basagin para patayin. Yan, ganun lang po yun.
Yun. Ganun lang po yun.
Ayan.
Okay.
Thank you, ma'am, sa comment nyo.
And then, sana nakatulong at saka may naibahagi kaming kaalaman, munting kaalaman para sa inyo. Thank you and God bless.
God bless.
Shout out kay Ma'am Tess De Oro ng Metro Manila. Thank you, Ma'am.